Okay, andito kami sa aming kambingan. At ang good news, meron kami bagong baby kambing! <laughs> Nag-hello siya sa inyo.
Hello!
Tatlo na ang naging baby kambing sa farm. Very exciting at rewarding kada may madadagdag na alaga natin dito sa farm through natural birth. Ganda ng kulay niya. Hello. Hello. Bunga ito ng mga nalagpasan na challenges at ang mga natutunan natin na learnings along the way. Ano ka? Babae ulit. Siyempre pa, at nagpapasalamat kami sa lahat na nagbigay ng inputs at gumabay. Punta tayo sa farm at may good news. Nanganak na ang kambing. Punta natin.
Let's go.
Ayun, rinig dito na naiyak yung kambing.
Umiiyak.
Yan, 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 yan. Yun na. Yun na yan. Hindi yan. Hindi ba yan niyog? Excited ka na sa baby kambing?
Yes. Anong pangalan ng kambing?
Wala pa. Ikaw ang magbigay.
Sila ang ano na lang, mga follower mo.
Yun Yun. Cute. Ganda ng kulay. Kakaiba.
Ang ganda. Hello, baby ko.
Ba't nasa labas siya?
Ang taba, oh. Ang ganda ng color.
Ba't nasa labas nung kulungan yung bisiro?
Sa butas. Nung kahapon nga, nakalipad sa kabila. Kinuha ko lang ulit.
Kasya yan sa butas.
Buti hindi binababag. Bati mo, bati mo.
Ang laki, oh.
Ano, hindi kagaya ng dalawa.
Ang laki.
Kaya lang ay may maodo ang katawan na.
Ang laki.
Arikaw.
Maganda yung paa. Ganda din yung kulay.
Ang ganda, oh.
Ganda ng kulay niya. Hello. Hello.
Kambing, gutom ka na.
Bag. Kanyang dumede.
Gutom ka na, baby kambing.
Palabasin mo muna at wawalisin ko yung kwarto niya.
Oh.
Nakakatuwa lang na kahit paano nakatatlo na tayo na kambing. Marami naging challenges na nalagpasan sa pag-alaga sa kanila at marami ring naging learnings mula sa challenges na ito. Dalawa rin ang naging mortality natin. Pero ngayon, pangatlong baby kambing na meron tayo at so far, lahat sila ay malulusog at malalakas. Ang good news, marunong ding magpadede ng bisiro si Macy. Hindi katulad ng pinakauna natin na naging kambing na ayaw niya talagang padedehin ang anak niya. Napukaka pa nga siya para lang madaling makadede ang anak niya. Kaya for sure maging healthy ang kambing na ito. So magandang bagay na si Macy Ay, behave siya magpadede ng kanyang anak ko. Feeling ko sineminar niya siya nitong dalawa. Kung paano dapat yung tamang pagpapadede. Kaya siya ay hindi malikot. So pag ganito, ang ginagawa natin dito ay ensure natin na malinis siyempre yung kanilang kulungan, lagi nawawalis, may tubig, si Macy, tapos lagi dapat nakakadede yung kanyang bagong anak. Ano ka? Babae ulit. Laging babae.
Madaming babae.
Parang ang hirap. Hirap pala makababae ng garni.
Hindi. Ang hirap ng kababae.
Ah, makalalaki pala. Tatlong babae na natin ito na kambing na anak. Ah, balik ka na doon muna at lilinisin namin yung ibang part ng kulungan. Go, go, go.
Uwi na. Oh, dede. Ang marunong maghanap.
Okay, magandang bagay na magaling mag-nurse to ha. Talaga ano siya eh. Nabukaka siya oh, para doon sa anak niya oh. Yun. Galing siya mag-alaga. Magandang lahi ng kambing. Very ano siya, gentle.
Naging effective at worth it ang paggawa namin sa mga kwarto nila. Nabawasan ang risk ng stress ng mga inahin ng dahil sa barako at lalo na ang pagbuli ng iba pang mga kambing sa mas mahinang kambing. Kaya salamat sa mga nagsuggest na kailangan namin gawin nung nag-uumpisa pa kami. Sa mga followers at sa mga nakukonsult ko personally.
Yan muna natin. Compare-compare natin yung ating tatlong mga anak ng kambing. Kung ano na yung size nila.
So far, maganda naman ang naging offspring ng mga kambing natin. Though mukhang hindi sinabo ang pang naging tatay, ang mahalaga ay may anak na sila.
Ito si Binky, yung pinauna natin. Ito si Angie, yung pangalawa. At yung pinakabago natin. Ang ganda ng kulay niya talaga.
Pabilog yung mukha niya, no?
Pero maigsi yung tenga nito. Ito yung nakalabas. Yung sa kanya at dito kay Binky.
Si Angie, medyo maliit ang tenga niya kumpara sa dalawa.
So magpupurga tayo ng ating mga alaga. So pag nagpupurga, fenbendazole din para sa bagong anak at buntis. Albendazole para doon sa mga hindi buntis. At hindi naman na nagpapasuso. So syempre hindi pa yung anak.
Isa itong pagpupurga sa natutunan ko na kailangan pala na ito ay kasama sa monthly routine. Nakuha ko ito sa young farmers na nabisita namin dito sa Palawan.
Yan ang anak ko. Busy-busy pa rin.
Oo, nadidi na.
Samantala nung una si Ang pangalan nun? Si Jenny. Hindi si Jenny pala. Basta yung unang kambing natin na nanganak, kailangan pa nang ipitin para pasusuhin yung anak niya.
Albendazole para sa hindi buntis na kambing at fenbendazole naman para sa mga kambing na buntis at nagpapasuso. May dosage ito sa packaging kaya dapat itong sundin. And so far, wala nang nagtatae sa aking mga alaga. Tapos kinabukasan ang B-complex with liver extract.
So ano ulit, fenbendazole dito? Kasi inaasahan naman natin buntis siya eh.
Talagang walang katapusan na learning sa farming, di ba?
Okay. Bigyan natin ang kumpay sila.
Pagkapanganak, 1 week naman namin kinukulong lang sila sa kwarto nila.
Macy.
Ito ay para focus lang muna si Mommy Goat sa pagpapasuso ng kanyang bisiro. Siyempre, ensure natin na mabigyan ng sapat na damo, feeds at tubig. Para na rin hindi mahirapang humabol-habol at sumuso si bisiro sa kanyang inahin. Mas makakasuso na maayos, mas mabilis siyang lalaki at lalakas. Ginawa namin practice ito nung una pa lang dahil nga hindi nagpasuso ang unang inahin natin sa kanyang bisiro. Na naging effective kaya kahit maayos ang inahin ngayon, ginagawa pa rin namin para sure.
Mabuti na lang yung ating kambing ngayon ay okay mag-alaga. Siyempre, i-observe pa rin namin sila for the next 7 days hanggat kaya na mag-isa nitong cute na cute na kambing na ito. Yan. Dapat makita siyang dumidede. Yan. Para sure na maging healthy siya. Ano?
Hoping na tuloy-tuloy ang magandang takbo ng pag-alaga natin ng kambing. Manganak sila na marami pa at patuloy na maging healthy. Nakakatuwa rin kasi at excited na ako makabenta in the future nitong mga alaga natin. Yun lang, peace.